Hi mga kadek, so ngayon, eto kami on the way sa aming hiking patungo sa bundok ng Rizal.
one seventy-five.
So hello guys. Ayan guys, so nandito kami ngayon sa barangay. Barangay, ano to? Mascap Barangay. seven hundred yung aming Mount Ay, uh, Mount Ayangan dahil siya daw po yung pinakamalayo dito sa bundok na ito. So, ayan. So unang gagawin nyo guys pagpunta dito is, yun nga, pagbaba nyo ng tricycle, pupunta kayo sa barangay hall para magpa-register. So pagkatapos mag-register, um, nandun yung details nyo para alam nila kung ilan yung aakyat at ilan yung magiging tour guide ninyo. Kung madami kayo, madaming tour guide. So dahil apat lang kami, isang tour guide na lang kami. Tip lang, bago kayo umakyat, gawin nyo na lahat. Like for example, naligo na kayo, kumain na kayo, or mag-shoes na kayo para pag-akyat nyo ay goods na. O, di ba? Oh, si Sir Darren. Kalikasan na gawa po dito. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. So, tapos na magdasal, nagsimula na akong maglakad hanggang first step. So, dito guys, medyo hindi pa nakakahingal. Yes. Yan, lakad lang ng lakad hanggang ayan na po, may nakikita na kaming bundok at palabas na po kami dyan sa, sa kalsada at dadaan na kami sa ma-, malupa na daanan.
So, diyan kami pupunta guys.
Okay. So, yan guys. Medyo okay naman ang daan dyan. Ayan na. Ayan na po yung part na kami ay naglalakad.
Exciting part. Ah, dito ka oh. Gusto mo?
Sarap sa feeling.
So, ito na guys. Ito pala yung feeling na kahit nag-hike ka, tapos na-stop ka sa hiking, para ka pa rin bago na nag-hike. Huh?
Kaya pa. Pahinga muna tayo.
Pahinga muna.
Kasi mga pamangkin ko lahat, yung tatlo na.
Sa health center.
Sir Darren, first timer. Kaya yan. <laughs>
At wala palang dala dito. May dala akong dalawang tubig, may kape, may cobra.
Tsaka ako ng Banoy. Twin hike yung ginawa natin.
Oh, twin hike.
Pahinga pa, pahinga pa.
Ay, oh, ang ganda. Ito na yung peak eh, di ba? Hindi pa ba peak to? Hindi pa ito ang peak, sir?
Hindi pa, sir.
Ah, so hindi ba?
Mga ano pa, mga twenty minutes tayo magmula dito.
Mm. So, welcome to Fuegos Campsite.
Pa, ano muna kayo?
So, dito na guys. Hindi pa yung peak ito. So, something. So, magduduyan tayo. Pahinga muna kami.
Ang sarap ng hangin. Yeah, refreshing. Ito yung refreshing talagang hangin. Naku, hinika na si Sir Darren.
So, may, may nakapeak. Ito, konti dito na lang. Konti na lang. Ito yung last na. Papunta dun sa last peak. No, dun sa peak, naka-peak ng bundok. Ito yun. Ito yung Mount ah, Yaas. Ayaas, no?
Hmm.
Konti na. Konting-konti na lang.
Ano na. Kunti na lang guys. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Ah, thank you Lord. Ah, ang ganda. Ah. Ah.
Congratulations, you made it!
So last na guys, pauwi na kami. Tapos na ang aming hiking. Nagpapalitan na ng mga pictures.